kawawa kay Mike guys kawawa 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 while waiting kay K na, nadamay taon si Mike guys so gat kay Yeye Bonel guys oh natuyon guys natuyon na si Mike Mike is sleepy na but my my children is not here I don't know why 7 na pero wala pa rin ang oh, anak ko. Oh. So, nahintay andito kami guys so nag-antay sa kay K. The teacher of K is very ano. She's she's not tired to at her class. Hello, it's so Friday is 7 o'clock. nag po kami guys sa anak ko na ma-out yung class niya hanggang 7pm. Pati ang tricycle si driver guys, nagulat pagkit sa amon. Hindi gutom na na siya guys. Kasi ina akong bata guys. Wala gyapon guys. Si Mike guys, oh. <laughs> Namahay. No, Plan na si Mike guys. guys alas 7 ko na yung klase guys hasta subong wala man siya basi out na basi out na sa klase tapos kung sige pag chika chika isi istorya pa kadali sa mga classmates, wala kadali nga ang gahulat dere ka na Wala kapanyapon si Mike guys. Kaya kung wala may dire ng soga, kung wala ko na siya dire giopod, alas 5.30 e Kapanyapon naman ni eh guys. Alas 6, alas 5.30 imidya. E wala gigiapon akong bata guys. Hindi man magbasta-basta po No? Ako na college mo ko sa una guys. Wala man ko katila o Buwi ang ni oras kabudlay magsalik sa sudyante bigong di pagsugaton oh na no, my honey Mike is kawawa na guys Anto, kawawa? yes you feel sleepy and you tired na for we okay k where is k na? <laughs> Maybe about two minutes. 7 The teacher of K is not tired Already 7 PM. Marami nang lumalabas na mga studenty guys, po 'yung anak ko guys, oh tingnan guys, wala pa rin guys. Ano 'yung anak ko guys